Lalaki na umano'y nangingikil sa mga tindero sa Quiapo, arestado. At isang tricycle driver na nang snatch sa Malate, Maynila, kalaboso rin. Si Bien Manalo sa detalye.
Wala nang takas pa ang lalaking ito na kinilalang si alias Mario matapos maaresto sa ikinasang entrapment operation ng mga operatiba ng M P D Station three Plaza Miranda Police. Inirereklamo umano ang lalaki ng pangingikil sa mga nagtitinda sa Quiapo, Maynila. Ayon sa investigasyon ng mga pulis, modus na ng sospek ang mangolekta at mangikil araw-araw sa mga magtitinda. Bilang protection racket umano, gamit ang pangalan ng operating units ng Manila Police District. Napag-alaman din na dating tagaluto pa sa presinto ang sospek. Itinuturo namang kasabwat sa krimen ang isang alias Anton Taga na umano'y leader ng grupo.
Specific po yung instruction ng ating district director, bawal po, uh, bawal po yung ganyang illegal na aktibidad dito sa Quiapo. Hindi lang po sa Quiapo, sa buong Kamaynilaan.
Kalaboso naman sa follow-up operation ng mga operatiba ng Manila Police District ang isang tricycle driver na kinilalang si Danilo Florida Junior matapos umanong mang-snatch sa isang babae sa kahabaan ng Taft Avenue sa Malate, Manila. Nadakip din sa operasyon ang kasabwat ni Danilo na si Conrad Romeroy Demetrio na bagsakan umano ng mga nakaw na gamit. Napag-alaman din na kapwa miyembro ng Sputnik Gang ang mga sospek. Nabawi kina Florida at Demetrio ang mga ninakaw na gamit at ang tricycle na ginamit sa krimen. Tinutugis na ng mga pulis ang isa pang kasamahan ng mga sospek na si alias Tupeng. Tiklo sa follow-up operation ng mga operatiba ng Manila Police District ang tatlong individual na sangkot sa umano'y kalakaran ng solvent sa Baseco Compound Port Area, Manila. Narecover sa mga sospek ang ilang litro ng solvent. Ayon sa investigasyon ng mga pulis, target ng mga sospek na magbenta ng solvent sa mga batang kalye sa Maynila. Nahaharap ang mga sospek sa kasong paglabag sa possession of volatile substance at resistance and disobedience to a person's authority. Sa ngayon ay nasa kustodiya na ng otoridad ang mga sospek para harapin ang kanilang kaso sa hukuman. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.